Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Tinanong ni Dr. Robert Tanyag ang kanyang anak na si Annalyn kung ano ang kinatatakutan nito sa pagpapakasal ng kanyang nanay kay Dr. Carlos. Sinabi ni Annalyn sa kanyang tatay ang sinabi ni Dr. Carlos tungkol sa kanya na isa itong cheater at nangangariwa ng asawa. At syempre nasaktan si Annalyn kaya nasagot niya si Dr. Carlos at nasabihan na huwag na sana siyang pakasalan ng kanyang nanay. Naunawaan naman ni Dr. Robert ang sinabi ng kanyang anak na si Annalyn, ngunit naramdaman niya na may malalim pa itong dahilan. Kaya inusisa pa niya si Annalyn at tinanong kung may alam siyang dahilan kung bakit gano'n na lamang ang pag-aalala ni Annalyn kung sakaling makasal ang kanyang nanay kay Dr. Carlos. Ngunit wala namang makita si Annalyn maliban sa parang ibang tao na si Dr. Carlos. Sa kabilang banda, nagdiriwang naman si Moira kasama si Mr. Soler. May naging karanasan pala si Mr. Soler sa mga tanyag kaya gano'n na lamang ang pagtulong niya kay Moira. Kaya tuwang-tuwa si Moira at si Mr. Soler sa nangyari sa mga tanyag dahil sa kanilang pagtutulungan. Bumukas naman ang pinto ng opisina at pumasok si Zoe, kaya agad na nagpaalam si Mr. Soler. Agad namang kinumpronta ni Zoe ang kanyang mama sa pagtanggal nito kay Mrs. Cortez na department head ng pharmacy. Sinabi naman ni Moira na tinanggal niya ang mga kumakalaban sa kanya at papalitan niya ito ng mga bago kaya pinatawag niya si Zoe para tulungan siyang maghanap ng mga bagong empleyado. Sa kabilang banda, pinuntahan naman ni Dr. Robert si Dr. Carlos sa kanyang opisina upang sabihan na kung ayaw nito ng gulo ay ayusin ang pagtrato nito sa anak niyang si Annalyn. Sumagot naman kaagad si Dr. Carlos at sinabi nito na bastos si Annalyn. At sinasagot-sagot siya at sinabi ni Dr. Carlos na bago ipagtanggol ni Dr. Robert ang kanyang anak na si Annalyn ay alamin muna kung ano ang nangyari. Kaya kinuwento ni Dr. Carlos ang pangyayari nang hindi sumipot si Annalyn sa dinner nilang tatlo ni Lynette. Ngunit para kay Dr. Robert hindi ito sapat na dahilan upang sigawan ni Dr. Carlos ang kanyang anak na si Annalyn. Uminit na rin ang ulo ni Dr. Carlos at pinagtabuyan na si Dr. Robert. Palabas na si Dr. Robert nang biglang pumasok si Michael at agad naman nag-usisa ito kay Dr. Carlos at si Dr. Carlos naman ay agad na inutusan siya na sundan si Dr. Robert. Agad namang naabutan ni Michael si Dr. Robert sa labas at tinanong si Dr. Robert kung sasama sa stag party ni Dr. Carlos at maging sa kasal ni Dr. Carlos at Lynette. Dahil sa pagkairita ni Dr. Robert sa mga tanong ni Michael, niretsahan niyang tinanong si Michael kung umaasa ba si Michael na kung magkakahiwalay si Dr. Carlos at Lynette ay magkakaroon ng pagkakataon si Michael para kay Lynette. At diretsahan niya rin sinagot si Michael na huwag na siyang umasa dahil ilang beses na siyang nireject ni Lynette. Sakto namang dumating si Annalyn at binati ang kanyang amang si Dr. Robert at ang kanyang tiyong si Michael. Nagtaka naman si Annalyn kung ano ang ginagawa ng kanyang tatay Robert sa Apex Hospital. Kaya tinanong niya ang kanyang tatay kung pinuntahan nito si Dr. Carlos at inaway. Bilang tugon na nahimik si Dr. Robert, nag-alala si Annalyn baka isipin ni Dr. Carlos na sumbongera siya at nababahala rin si Annalyn Dahil ang alam ng kanyang nanay ay napakabuti ni Dr. Carlos at ayaw niya maging dahilan ito ng kanilang pag-aaway na mag-ina. Kaya binalaan ni Dr. Robert ang kanyang anak na si Annalyn na mag-iingat dahil iba ang kutob niya kay Dr. Carlos. Ikaw, paano ka nag-aalala sa mahal mo sa buhay? Paano mo sila iniingatan? Huwag kang basta mangangamba o matatakot. Matuto lang tayong manalangin dahil patuloy tayong iingatan ng ating Panginoon sa lahat ng panahon. Kung nagustuhan mo ang aking channel, huwag mo kalimutan mag-comment, i-like, i-subscribe, at press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!